Hello uh, guys, uh, for today's vlog guys, uh, meron akong iba-vlog sa inyo ngayon na uh, oras pala ng, ng kagipitan. Uh, oras ng kagipitan guys. Ngayon, uh, sobrang gipit, walang pagkakitaan. Meron akong ini-points na mga coins, coins na <clears throat> lima, sampu at saka twenty. Uh, bubuksan ko ngayon guys, tapos bibilangin ko kung ilan yung naipon ko. Ay papakita ko sa inyo guys. Ayan. Ito guys, oh. Ito guys, oh. Ngayon guys, uh, bago ko buksan guys, bago ko ipakita sa inyo, uh, shout out pala dyan kay ano, kay Madam, uh, yung, tindi, uh, yung may-ari ng uh, Monix Repair, Monix Cellphone Repair Shop. Uh, shout out sa inyo dyan, sa iyo dyan. Uh, makikita dyan, dyan yung tindahan nila, makikita dyan sa may Santa Maria Alfonso Lista, uh, beside ng L T O. Ayan, sa likod ng L T O, dyan sila. Uh, napaka gandang pamilhan dyan dahil uh, mababait sila, uh, maasikaso sila sa customer. Ay talagang anuin ka, uh, i-entertain ka nila. Uh, guys, salamat sa inyo, sa suporta nyo. Uh, salamat. Ngayon guys, kasi ito na yung ipon ko. Uh, buksan ko ngayon guys kasi uh, gipit, walang ano, walang allowance yung mga bata. Sobrang init, kailangan na uh, palaging may yelo yung inumin. Uh, guys, salamat. Pero hindi pa ganong mainit dito sa amin kasi nasa taas nga kami ng bundok sa Aguinaldo, sa Lalo. Kaya ngayon hindi gaanong mainit dahil katamtaman, mahangin-hangin pa rin. Dito ako sa labas ng bahay. Yan guys, buksan ko na ha. May ano dyan, may, may mga coin memorative ako dito. May coin akong memorative dito. Ah, ngayon, kung gusto nyong mga shout out dyan sa mga coin buyer, buyer, baka gusto nilang bumili ng, may napapanood ako dyan sa ano eh. Guys, marami to guys. Tagli limang piso to guys, oh. Ano.
Bibilangin natin kung ilan yung naipon ko. Uh, ano lang to, uh, pang tatlong buwan. Yung, yung mga coins ko na ano, yung coins ko na mga barya, linalagay ko dito. Pag may sukli ako, uh, hindi ko na binibili bag sampu at saka lima. Kasi linalagay ko dito sa baboy ko. Baboy. <laughs> Bawal sa Muslim yung baboy ah. Marami to guys oh. Pakita ko sa inyo guys ah. Ayan guys. Kung ilan yung laman nito guys, kung ilan yung laman. Ito. Bilangin natin. Hindi pa napuno siya, ah, mga kalahati pa lang. Kasi buksan na natin kasi gipit ako eh, wala tayong pera. Guys. Balik natin ah. Ayan. Sa mga coin buyer dyan, ah, ito marami akong barya. Ayan. Yung barya. Meron kaming dito, sinasabi nila na labas, uh, labas kwilyo. Meron akong naipon dito na seven, na labas kwilyo na twenty pesos. twenty pesos, ayan. Labas kwilyo yan. Ah, uh, ayan oh, makita mo yung labas kwilyo. Shout out dyan sa ano, sa mga bumibili ng ganitong twenty pesos na labas kwilyo. Uh, kung gusto nyong bumili sa akin, uh, i-P M nyo lang ako ano. Uh, tapos meron pa ako dito mga coin memorative na ano, ten piso coin. Ito, yung ganito oh. ten piso coin. Ayan guys. Kung gusto nyong bilhin sa akin, uh, chat mo lang ako guys. Chat nyo ako dito sa vlog ko, sa Chalalo vlog ko, pati sa YouTube, sa Ron Lib. Uh, huwag nyo munang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ron Lib, at saka yung Facebook page ko na Chalalo Vlog. Ang guys, ito. Marami dito guys, ano. Mapiliin natin kung ilan yung ganito ko. Tapos yung twenty kong uh, labas kwilyo. Labas kwilyo. Uh, Kung gusto nyong bilhi, bilhin to, uh, i-P M nyo lang ako kasi pwede naman nat-, natin pag-usapan. Ayusin natin yung ano natin. Guys, kung gusto nyong ano, bumili sa akin, marami akong labas kilyo dito. Ayan. Ito. Piliin lang natin guys, ano. Marami-rami ito guys, marami-rami. Labas kilyo. Ay, magaganda pa guys yung ano, yung mga ah, mga ano niya, maganda pa yung hindi siya kinakalawang pa, maganda yung condition niya. Marami to guys. Tapos may sampung piso rin ako dito na ano, uh, coin memorative niyang two thousand. Meron din akong sampung piso two thousand six. Ito, yung ganito guys. Ito. Ayan. Kung gusto niyo bilhin, ah, marami rin. Ah, P M nyo lang ako guys. Marami tayong sampung piso dito na ganito guys. Bilangin natin, ano, bilangin.
Guys, i-P M nyo ako guys kung gusto nyo bilhin yung mga coin ano ko, uh, coin memorative ko ganito, ganito guys. Kung gusto nyo bilhin, maganda pa ang condition. Tapos itong twenty na ano, na labas kwilyo guys. Gusto nyo. Ito marami sila guys, oh, ito marami ta. So yung bilhin guys, uh, baka ibenta ko lang sa iba yan, ay ibili ko lang kasi gipit nga ako. Baka ibili ko lang sa ibang ano yan, sa ibang tao. Ay sa tindahan, ibili ko lang. Eh maghanap na naman kayo. Mas maganda na andito na, bibili nyo na lang. Ayan, marami naman akong coins guys eh. Meron din tayong sampung piso na bago. Ayan, meron din tayong ipon na limang piso na bago. Ito. Limang piso na bago. Ayan. sampung piso yan guys, sampung piso. Ito guys, sampung piso. sampung piso na. sampung piso. Mag-P M lang kayo guys kung anong year ang gusto nyong bilhin sa sampung piso at saka sa limang piso. Anong year? Uh, anong year kung anong gusto nyong bilhin. Ayan. Yung ganito, I P M nyo ako guys. Meron akong apat na ano dito, ganito. Uh, ano na to? Ayan. Apat na peraso yung ganito ko guys. Hanapin ko ah, yung isa. Ito guys, oh. Ayan. Si one hundred fifty years. Ayan, one hundred fifty years. Ayan, guys.
Yan, may two thousand one ako. Tapos meron pa akong two thousand, year two thousand na piso. Yan guys, shout out dyan guys ah, sa mga bumibili ng coins. Baka sakaling meron dito, hahanapin ko sa coins, ano ko, ah, coins na inipon ko guys. Ah, kung gusto niyo bilhin sa akin, ah, I P M nyo lang ako guys. Ah, yung twenty na labas kwilyo, alam ko may bumibili. Ayan, meron akong naiipon na marami. Ah, hindi ko alam kung ilan to. Basta marami to guys, oh. Ayan. Marami to. Ayan guys, uh, shout out dyan. Salamat sa mga sumusuporta sa aking Facebook page, sa YouTube channel ko na Ron Lib. Uh, salamat sa pag-subscribe nyo. Huwag nyo munang kalimutan na i-follow ang aking Facebook page na Chalalo Vlog. Uh, shout out dyan sa inyong lahat. Uh, sa mga coin buyer, shout out sa inyo. Ayan, salamat guys, hanggang dito na lang. Hindi ko na ipakita sa inyo yung ano, pagbilang, baka matagal to eh. Kasi marami to eh. Baka maubos lang yung oras natin. Shout out na lang dyan sa inyo. Ayan guys. Ah, sa sunod pala, abangan nyo na uwi ako ng ano, ng Samar. Ayan, abangan nyo guys, simula dito sa Ifugao hanggang Samar, uwi ako doon. Ah, ngayong May, ngayong May. Ah, abangan nyo guys, ibibidyohin ko simula pag alis ko dito hanggang doon sa pagdating sa aking mga magulang. Ayan, magbabakasyon muna ako doon guys. Salamat guys. Ah, panoorin nyo lang guys ang susunod ko nga video guys. Ayan.